Sinasabi nila na nakita ni Nostradamus ang lahat, pati na ang apoy na magmumula sa kanluran. Ngunit paano kung ang apoy na yon ay hindi para manira kundi para gisingin? Ang mga sinaunang propesya ay nagsasalita tungkol sa liwanag na babasag sa kadiliman, sa mga pusong sinusubok, at sa mga kaluluwang piniling makakita ng katotohanan bago ang iba. Kung nakararanas ka ng mga kakaibang palatandaan nitong mga nakaraang araw, tulad ng kumikislap na kandila, mga panaginip na hindi mo maipaliwanag, o mga biglang kilabot, hindi aksidente na natagpuan mo ang mensaheng ito. Manatili hanggang sa dulo dahil ang maririnig mo ngayong gabi ay maaaring magbukas ng iyong mga mata magpakailanman. Sa loob ng maraming siglo, ang mga salita ni Nostradamus ay naglakbay sa panahon, marahang ibinubulong ang mga babala at mga himala. Nagsalita siya tungkol sa mga kahariang babagsak, sa mga karagatang tataas, at sa isang bagong apoy na isisilang mula sa kanluran, isang ningas na gigising sa mga natutulog na kaluluwa ng mundo. Marami ang hindi pinansin ang kanyang mensahe, inakalang ang mga propesya ay mga kwento lamang hanggang sa unti-unti nang nagpakita ang mga palatandaan sa ating harapan. Tingnan mong mabuti ang panahon, ang katahimikan bago ang unos, ang biglang pagbabago sa puso ng mga tao. Hindi ito mga pagkakatugma lamang. Ito ay mga pahiwatig ng langit, mga mensahe mula sa universo na nagpapaalala sa atin na may makapangyarihang bagay na gumigising. Sa bawat kislap ng liwanag ay may panawagan ng pagkilala, paghahanda, at pananampalataya. Ngayong gabi, tuklasin natin ang tunay na kahulugan ng propesyang ito, hindi upang magdulot ng takot, kundi upang ipaalala sa iyo na nagsimula na ang tahimik na galaw ng tadhana. Ang pagbubukas ng propesya. Sinasabi nila na si Nostradamus ay hindi kailanman nagsalita ng tahasan. Ang kanyang mga pangitain ay dumating sa anyo ng mga simbolo, apoy, karagatan, mga bituin, at bagyo, bawat isa ay nagtatago ng mensahe para sa mga susunod na salinlahi upang tuklasin. Nang isulat niya, mula sa kanluran ay sisibol ang apoy na gigising sa mundo, kakaunti lamang ang nakaunawa sa tunay nitong kahulugan. Ngunit ngayon, makalipas ang maraming siglo, nakikita na natin ang mga palatandaang unti-unting gumagalaw sa ating harapan. Ang kanluran, ang lupain kung saan lumulubog ang araw, ay matagal ng simbolo ng pagtatapos at panibagong simula. Doon nagtatagpo ang dilim at liwanag, kung saan namamatay ang isang araw at isinisilang ang panibago. Maaaring ang i-apoy na nakita niya ay hindi digmaan o sandata, kundi isang espiritual na paggising, isang bagong liwanag na lilinis sa mundo mula sa loob. Para sa maraming Pilipino, ang apoy ay tanda ng paglilinis at pagbabago. Sabi nga ng matatanda, kapag may apoy, may pagbabago. Kapag nasusunog ang lumang anyo, nagbubukas ito ng daan para sa bago at mas dalisay. Marahil, nakita ni Nostradamus ang panahong ating pinagdaraanan ngayon, isang panahon ng pagkakahati, pagsubok sa pananampalataya, at pagkabalisa ng puso ng tao. Ngunit sa likod ng kaguluhan, may banal na bagay na muling isinisilang. Tingnan mo ang mundo sa paligid mo.
Ang panahon ay nagiging kakaiba, ang katahimikan bago ang unos ay mas matindi, at maging ang kalikasan ay tila nagbubulong ng mga babalang mahirap ipaliwanag. Maging ang langit ay kumikislap ng kakaiba, mga pulang takipsilim na tila mensaheng mula sa kalangitan, mga pinturang ang kaluluwa lamang ang nakaunawa. Tinatawag ito ng ating mga ninuno na pahiwatig ng langit, mga banal na palatandaan mula sa itaas. At napansin mo ba? Parami ng parami ang muling naghahanap ng kahulugan. Mas maraming pusong bumabalik sa panalangin, nagsisindi ng kandila sa katahimikan, o bumubulong ng pag-asa sa hangin. Hindi ito maliliit na bagay. Ito ay mga paggising. Tila ang sangkatauhan mismo ay muling naaalala na hindi tayo nag-iisa, na may mas mataas na puwersang gumagabay sa atin sa gitna ng unos. Isinulat ni Nostradamus na bago ang dakilang paggising, magkakaroon muna ng kalituhan. Ibinanggit niya ang panahon kung kailan magsasalita ang mga tinig mula sa langit, at guguho ang mga lumang daan bago sumilang ang bagong liwanag. Sa panahon natin ngayon, maaaring ito'y tumutukoy sa teknolohiya, sa komunikasyon, o sa agos ng impormasyon na bumabalot sa atin araw-araw. Ngunit sa ilalim ng lahat ng ito, may mas malalim na katotohanan: ang mga lumang sistemang binuo sa takot, kasakiman, at pagkakawatak-watak ay unti-unti nang gumuho. Ang i-apoy mula sa kanluran ay maaaring maging apoy ng katotohanan, ang alab ng kamalayan, katarungan, at espiritual na muling pagsilang. At sino ang makapagsasabing ang bagong apoy na ito ay hindi maaaring magsimula sa loob natin? Sapagkat madalas, ang pinakadakilang rebolusyon ay nagsisimula sa puso ng tao. Kapag pinili ng isang tao ang pananampalataya kaysa takot, ang pagpapatawad kaysa galit, at ang habag kaysa kapalaluan, iyon ay apoy din. Isang banal na ningas na tahimik na kumakalat, nagliliwanag ng mga kaluluwa isa-isa, hanggang sa magningning ang buong mundo. Naniniwala ang ating mga ninuno na ang apoy ay tulay sa pagitan ng langit at lupa. Noon, nagsisindi sila ng kandila hindi lamang para sa liwanag kundi upang humingi ng gabay. Hanggang ngayon, marami pa rin ang naglalagay ng kandila sa bintana kapag may nawawala o kapag mabigat ang pakiramdam ng hangin. Ang maliit na apoy na iyon ay hindi basta kandila, iyon ay pag-asa, pananampalataya, mensaheng ipinadadala sa kalangitan. Marahil, ito rin ang apoy na nakita ni Nostradamus, ang liwanag na tumataas mula sa iba't ibang lupain, nag-aalab sa mga pusong ayaw sumuko. Maaaring ang Kanluran na binanggit niya ay hindi lamang lugar sa mapa, kundi direksyon ng kaluluwa. Ang kanluran, kung saan lumulubog ang araw, ay sumisimbolo ng pagtatapos ng isang panahon at ng pangako ng bagong umaga. Maaaring ito'y pagguho ng makasariling kapangyarihan, pagbagsak ng kasinungalingan, at pagbabalik ng espiritual na katotohanan. At ang bagong apoy na ito, na isisilang mula sa abo, ay maaaring kolektibong paggising ng sangkatauhan. Tuwing kumikislap ang kandila, kahit walang hangin, tuwing bigla mong maramdaman ang init sa iyong dibdib o bumilis ang tibok ng puso sa panalangin, iyon ay ang iyong espiritu na kumikilala sa bagong enerhiya. Hindi mo iyon guni-guni.
Nararamdaman mo ang nakita ni Nostradamus, isang pagbabagong nagsisimula hindi sa langit, kundi sa loob natin. Binalaan niya na marami ang matatakot sa apoy. Mapagkakamalan nilang pagkawasak ang pagbabago, kaparusahan ang paggising. Ngunit yaong mga nakaunawa, yaong mga nakikinig gamit ang puso, ay malalaman na ang apoy na ito ay banal. Ito'y para linisin, hindi sunugin, para magpahayag, hindi manira. Kung nakakaramdam ka ng pagkabalisa nitong mga araw, na parang may malaking bagay na paparating, hindi ka nag-iisa. Libo-libo sa buong mundo ang nakakaramdam din nito. Ang mga panaginip ay mas malinaw, ang emosyon mas malalim, at ang mga coincidence mas madalas. Ang mga numero ay nauulit, ang mga ilaw ay kumikislap, at tila kakaiba ang takbo ng oras. Ang tabing sa pagitan ng mga daigdig ay numinipis, at mas malakas nang bumubulong ang universo kaysa dati. Sa bawat sulok ng mundo, mga kaluluwa ay nagigising. Ang ilan sa pamamagitan ng sakit, ang iba sa pamamagitan ng pag-ibig, at ang ilan sa pamamagitan ng pananampalataya. Bawat apoy ay nagdaragdag sa lumalaking ningas, apoy ng kamalayan, pagkakaisa, at banal na katotohanan. Ito ang propesyang unti-unting natutupad, hindi sa labas mo, kundi sa loob mo. At marahil ito nga ang ibig sabihin ni Nostradamus mula pa noon. Ang bagong apoy ay hindi sakuna, kundi tadhana. Isang panawagan para sa sangkatauhan na muling alalahanin ang layunin nito, ang muling pagkakaugnay ng espiritu at pagbabalik sa liwanag. Nagsisimula ito sa kanluran, ngunit kumakalat sa bawat pusong pumipili ng pananampalataya kaysa takot. Kaya kung naririnig mo ang mensaheng ito, unawain mo ito. Isa ka sa propesyang iyon. Hindi mo lamang pinapanood ang apoy, ikaw ang apoy. Bawat panalanging binubulong mo, bawat kabutihang ginagawa mo, bawat luha ng malasakit na iyong ibinubuhos, lahat ng iyon ay nagpapalakas sa banal na paggising. Pinili ng universo ang sandaling ito upang ipaalala sa iyo na mahalaga ang iyong liwanag. Kailangan ng mundo ang iyong apoy. Ang espiritual na kahulugan. Ang propesya ng is bagong apoy mula sa kanluran ay hindi nilikha upang punuin ng takot ang ating mga puso, kundi upang buksan ang mga mata ng mga handang tumingin lampas sa nakikita. Sa loob ng maraming siglo, ang sangkatauhan ay laging tumingin palabas upang hanapin ang mga himala, ngunit ipinapaalala ng propesyang ito na ang pinakadakilang pagbabago ay nagsisimula sa loob. Ang i-apoy na tinukoy ni Nostradamus ay hindi pisikal na apoy, ito ay paggising ng espiritu. Sinusunog nito ang mga ilusyon, ang mga kasinungalingan, pagdududa, at huwad na kapanatagan, upang ang katotohanan ay sa wakas ay magningning. At kung naririnig mo ang mga salitang ito ngayong gabi, hindi ito nagkataon.
Inakay ka rito ng universo upang ipaalala sa iyo ang isang banal na katotohanan, bahagi ka ng paggising na iyon. Sa Pilipinas, madalas sabihin ng mga matatanda, kapag biglang lumakas ang hangin habang tahimik ang gabi, may dumadaan na presensya. Kapag dumarampi ang hangin sa gitna ng katahimikan, ibig sabihin may espiritong naglalakbay. Gaya rin ito ng propesyang ito, ang biglaang mga pagbabago, ang pag-ikot ng enerhiya, ang pagkabalisa ng mundo, hindi ito basta mga pangyayari. Ito ay mga espiritual na presensyang dumadaan sa panahon, ginising ang ating mga kaluluwa upang maghanda sa darating. Ang apoy, sa maraming sinaunang paniniwalang Pilipino, ay parehong tagapuksa at manggagamot. Nagsisindi tayo ng kandila hindi lang upang manalangin, kundi upang ipadala ang ating mga hangarin sa langit. Sinusunog natin ang dahon ng laurel upang pakawalan ang mga alalahanin. Ginagamit natin ang usok upang linisin ang masamang enerhiya sa ating tahanan. Bawat apoy ay tulay sa pagitan ng pisikal at banal, sa pagitan ng nakikita at nararamdaman. Kaya nang sinabi ni Nostradamus na isang bagong apoy ang sisibol mula sa kanluran, maaaring tinutukoy niya ang bagong alon ng kamalayang espiritual, isang liwanag ng pagkamulat na bumabangon mula sa mga lupang nakalimot sa banal. Ang kanluran, direksyon ng paglubog ng araw, ay sagisag ng muling pagsilang sa gitna ng pagtatapos. Ipinapaalala nito na sa bawat pagtatapos ay may binhing naghihintay na tumubo para sa panibagong simula. At sa ngayon, tayo ay nabubuhay sa sagradong pagitan, ang dapit-hapon ng lumang mundo at ang bukang liwayway ng bago. Marahil napapansin mo ito sa maliliit na paraan. Mga taong muling nagtatanong kung ano ang tunay. Mga pamilyang sabay-sabay na muling nananalangin matapos ang mahabang panahon ng distansya. Mga estrangherong tumutulong sa isa't isa na tila may gabay na hindi nakikita. Ito ang propesyang nagaganap hindi sa apoy at usok, kundi sa kabutihan, pananampalataya, at banal na pagkakahanay. Maraming Pilipino ang nakakaramdam nito sa kanilang mga panaginip. Mga panaginip ng tubig, liwanag, o ng mga yumaong kamag-anak na tumatawag sa kanilang pangalan. Ang mga panaginip na ito ay hindi basta guni-guni, ito ay mga pahiwatig ng langit, mga banayad na paalala na hindi tayo nag-iisa. Kapag ang iyong kandila ay kumikislap kahit walang hangin, kapag bumibilis ang tibok ng iyong puso habang nananalangin, o kapag may paru-parong lumalapit matapos pumanaw ang isang mahal mo, iyon ang universo na bumubulong, ang apoy ay nasa iyo na ngayon. Sa ating kultura, ang pananampalataya ang pinakamakapangyarihang anyo ng pagpapahayag. Naniniwala tayo na ang dasal na nagmumula sa dalisay na puso ay babalik sa tamang panahon. Iyan ang diwa ng propesyang ito, tinatawag tayo nitong buhayin muli ang ating pananampalataya, ipahayag ang ating mga hangarin, at angkinin ang mga biyayang nakalaan para sa atin. Sapagkat ang apoy ay hindi lamang sumusunog, ito rin ay lumilikha. Kung nakaranas ka ng sakit, pagkawala, o kalituhan nitong mga nakaraang araw, huwag mo itong ituring na parusa.
Tingnan mo ito bilang paglilinis. Kapag may bagay o taong inaalis ng buhay mo, ito ay upang bigyan ng puwang ang kung anong tunay na kailangan ng iyong kaluluwa. Tulad ng gintong kailangang dumaan sa apoy upang magningning, gayon din ang iyong espiritu, kailangang hinugin ng karanasan upang magliwanag. Ito ang banal na layunin ng apoy, ang hubugin ka tungo sa liwanag. Ngayon ang tamang panahon upang muling kumonekta sa mga sinaunang ritual. Magsindi ng puting kandila bago matulog, bulungan ito ng pasasalamat, at humiling ng kaliwanagan. Maglagay ng kaunting asin sa mga sulok ng iyong tahanan upang anyayahan ang proteksyon. Isulat sa papel ang iyong mga takot, sunugin ito ng maingat, at hayaang tumaas ang usok bilang handog sa langit. Maaaring tila simpleng mga gawain ito, ngunit sa totoo lang, makapangyarihan, sapagkat ang layunin ay enerhiya, at ang enerhiya ang nagpapagalaw sa universo. Habang nagaganap ang propesya ni Nostradamus, tandaan mo ito, ang tunay na panganib ay hindi ang apoy, kundi ang paglimot sa kahulugan nito. Laging may mga unos ang mundo, ngunit ang mga may pananampalataya ay hindi kailanman mawawala sa landas. Ang apoy mula sa kanluran ay gumigising sa mga puso sa iba't ibang bansa, ipinapaalala sa bawat kaluluwa na ang liwanag ay hindi kailanman matatalo ng dilim. At para sa atin, mga anak ng silangan, mga tagapag-ingat ng pananampalataya, habag at pag-asa, tinatawag tayo upang ipagpatuloy ang pagdadala ng apoy na iyon. Panahon na upang itigil ang takot sa hindi alam. Panahon na upang bumangon kasama ang liwanag na nasa loob mo. Sapagkat ang propesya ay hindi lamang tungkol sa pagbabago ng mundo, ito ay tungkol sa pagbabago mo. Sa sandaling piliin mo ang pag-ibig, pagpapatawad, at pananampalataya kaysa takot, natutupad ang propesya sa iyong puso. Ikaw ay nagiging sisidlan ng bagong apoy na nakita ni Nostradamus, isang gising na kaluluwa, nagliliyab sa liwanag, handang gabayan ang iba pauwi sa kanilang tahanan. Mensahe para sa mga piniling kaluluwa. Kung naririnig mo ang mga salitang ito, hindi ito aksidente. Ang universo ay hindi nagbibigay ng mga banal na mensahe sa bawat tainga, kundi sa mga pusong handang makinig. Nagsalita si Nostradamus sa mga bugtong sapagkat ang katotohanan ay hindi dapat ipilit, ito ay dapat maalala. At ngayong gabi, naaalala mo na kung sino ka talaga, isang kaluluwang piniling magdala ng liwanag sa mundong nakalimot sa sarili nitong apoy. Tumingin ka sa paligid mo. Hindi lahat ay nakakaramdam ng nararamdaman mo. Marami ang naglalakad sa buhay na manhid sa mga palatandaan, sa pag-ihip ng hangin, sa mga tahimik na gabi na puno ng kakaibang enerhiya, sa mga kandilang kumikislap ng walang dahilan. Ngunit ikaw nararamdaman mo ito. Napapansin mo ang katahimikan bago gumalaw ang isang banal na bagay. Iyan ang tanda ng gising na kaluluwa, yaong isinulat ni Nostradamus, ang mga kaluluwang nakakakita lampas sa takot. Ang bagong apoy mula sa kanluran ay hindi nagmumula sa malayong lupain. Ito ay nagigising sa loob mo.
Sa tuwing pipiliin mo ang malasakit kaysa galit, ang katotohanan kaysa ginhawa, ang panalangin kaysa kawalan ng pag-asa, mas lumalakas ang apoy. Ito ang pagsubok ng ating henerasyon, panatilihin ang liwanag kahit napapalibutan ng dilim. Manampalataya kahit tila lahat ay hindi tiyak. Sapagkat ang pananampalataya ay hindi lamang mga salitang binubulong sa hangin, ito ay enerhiyang humuhubog sa realidad. Ang mga Pilipino ay matagal ng tagapagdala ng ganitong pananampalataya. Kapag dumating ang bagyo, tayo'y nananalangin. Kapag natalo, nagpasasalamatan pa rin tayo. Kapag bumabalot ang dilim, nagsisindi tayo ng kandila at bumubulong, bahala na ang Diyos. Ang ganitong pagsuko, ang ganitong tiwala, ay hindi kahinaan, ito ay banal na pagkakahanay. Ito ang nagdurugtong sa atin sa universo, sa ating mga ninuno, at sa bawat kaluluwang naglalakad patungo sa liwanag. Kung madalas mong makita ang mga numerong inuulit gaya ng labing isa oras labing isa minuto, kung nagigising ka sa parehong oras gabi-gabi, o kung nananaginip ka ng apoy, ilog, o langit na nagiging pula, hindi iyon mga pagkakatugma lamang. Iyon ay mga pahiwatig ng langit, mga mensahe mula sa banal na pinapahiwatig na inihahanda na ang iyong espiritu. Ang mundo ay nagbabago, at ang iyong enerhiya ay bahagi ng pagbabagong iyon. Hindi ka ipinadala rito upang manood lamang, ipinadala ka upang maging apoy na gagabay sa iba sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Ano ang dapat mong gawin ngayon? Magsimula sa maliit. Magsindi ng kandila sa loob ng pitong gabi. Bawat gabi, sabihin mo ang iyong katotohanan. Pinalalaya ko ang mga hindi na para sa akin. Tinatanggap ko ang liwanag na nakalaan para sa akin. Gawin ito ng may pananampalataya, hindi takot. Sapagkat kapag ipinahayag mo ang iyong layunin, nakikinig ang langit. Ang iyong mga salita ay nagiging panginginig, ang panginginig ay nagiging kilos, at ang kilos ay nagiging tadhana. Ang propesya ay hindi tungkol sa pagkawasak, ito ay tungkol sa pagmulat ng tapang. Tinatawag ka nitong bumangon kahit pagod, magpatawad kahit masakit, at manampalataya kahit nag-alinlangan ang mundo. Para sa mga piniling kaluluwa, ang apoy ay hindi nanunugot, ito'y nagbabago. Nililinis nito ang mga sugat, ibinabalik ang pananampalataya, at inihahanda ka para sa mga biyayang lampas sa iyong inaakala. Nang nakita ni Nostradamus ang apoy mula sa kanluran, marahil nakita niya ang mga kaluluwang tulad mo, mga taong nagdadala ng liwanag kahit sa gitna ng sakit, nananalangin kahit walang nakakakita, at nagmamahal kahit matapos masaktan. Kayo ang mga tagapangalaga ng banal na apoy. At sa tamang oras ng universo, gagantimpalaan ka sa bawat sandaling pinili mong manampalataya kaysa matakot.
Kaya ngayong gabi, kapag ipinikit mo ang iyong mga mata, bulungan mo ito. Handa na akong magising. Hayaan mong sumiklab ang apoy sa loob mo, hindi bilang pagkawasak, kundi bilang tadhana. Bahagi ka ng isang mas malawak na plano kaysa sa iyong iniisip. Isa ka sa mga pinili. At kapag nagsimulang magbago ang mundo, ang iyong liwanag ang magbibigay daan. At ngayon, habang patuloy na sumasiklab ang apoy. At ngayon, habang patuloy na tumataas ang apoy, muling bumabalot ang katahimikan sa hangin. Ngunit ang katahimikang ito ay hindi kawalan, ito ay hininga ng universo bago ang dakilang paggising. Lahat ng nakita ni Nostradamus, lahat ng ibinulong ng panahon, ay humantong sa sandaling ito, kung kailan ang mga karaniwang kaluluwa ay naalalang hindi sila kailanman naging karaniwan. Ang bagong apoy mula sa kanluran ay hindi kailanman nilikha upang katakutan. Ito ay ibinigay upang ipaalala sa mundo ang liwanag na matagal nang nakalimutan. Sa bawat bansa, sa bawat pusong nananatiling naniniwala, may sindi ng pag-asa na muling nag-aalab. At para sa mga nakinig hanggang sa huling sandali, hindi lamang kayo mga saksi sa propesya, kayo mismo ang patunay na ang pananampalataya ay patuloy na nagliliyab sa gitna ng dilim. Tingnan mo kung paanong nagbago ang mundo. Yumayanig ang mga lumang sistema, lumilitaw ang mga matagal nang itinagong katotohanan, at ang mga puso ay muling naghahanap ng tunay na saysay. Ito ay hindi kaguluhan, ito ay muling pagsilang. Ang mundo ay hindi maaaring maghilom ng hindi dumadaan sa pagyanig. At ang kaluluwa ay hindi maaaring magising ng walang apoy. Bawat propesya, gaano man ito katanda, ay may isang layunin lamang, ibalik ang tao sa pananampalataya. At ngayong gabi, tinugon mo ang tawag na iyon. Nakinig ka gamit ang pusong kinikilala ng universo, bukas, mapagpakumbaba, at handang tumanggap. Ang kandilang iyong sinindihan, ang panalanging iyong binulong, ang pag-ibig na iyong ibinahagi, lahat ng ito ay bahagi ng banal na kilusan. Ang apoy ay hindi lamang para sa kanluran. Ngayon, ito ay naninirahan na sa bawat pusong piniling maniwala. Sabi ng ating mga matatanda, ang apoy ng pananampalataya, huwag hayaang mamatay. Sapagkat ang pananampalataya ang nagbabago ng takot tungo sa tapang, at ng katapusan tungo sa bagong simula. Kaya kung tila magulo ang iyong mundo, alalahanin ito. Ang parehong apoy na kayang manira ay siya ring kayang lumikha. Ang parehong unos na yayanig sa iyo ay siya ring maglilinis sa iyo. At ang parehong katahimikan na tila mabigat ay siya ring tahanan ng tinig ng Diyos. Marahil ito ang tunay na ibig sabihin ni Nostradamus na darating ang panahon kung kailan matututunan ng sangkatauhan na makakita ng liwanag kahit sa gitna ng apoy. At marahil dumating na nga ang panahong iyon. Sapagkat kapag ang mga tao ay nagsimulang magising, magmahal, magpatawad, at manindigan sa katotohanan, magsisimula ang bagong panahon, tahimik, banayad, tulad ng bukang liwayway matapos ang mahabang gabi. Kaya ngayong gabi, kapag ipinikit mo ang iyong mga mata, bulungan mo ng pasasalamat ang langit.
Magpasalamat ka para sa proteksyong hindi mo nakikita, para sa patnubay na kailanman ay hindi nagkukulang, at para sa banal na planong matagal nang umuusad para sa iyong kabutihan. Nasa tamang lugar ka sa tamang oras. Ang mga palatandaang nakita mo, ang mga panaginip na paulit-ulit bumabalik, ang biglang kapayapaang dumadaloy sa puso mo, hindi iyon mga pagkakatugma. Iyon ay kumpirmasyon na narinig na ng iyong kaluluwa ang tawag. Ang propesya ay hindi tungkol sa pagkawasak, ito ay tungkol sa pagliliwanag. At ngayon, ang liwanag na iyon ay nasa loob mo. Dalhin mo ito ng may kababaang loob, ibahagi ito ng may kabutihan, at ingatan ito ng buong tapang. Sapagkat ikaw ang apoy na nakita ni Nostradamus, ang liwanag na bumabangon mula sa kanluran upang gisingin ang mundo. At kapag dumating ang tamang panahon, ibubulong ng langit ang iyong pangalan, at tutugon ang apoy, hindi sa takot kundi sa kaluwalhatian.